Isang linggo ng pananampalataya, pakikipagkaibigan at kasiyahan ang sabay-sabay na naranasan ng mga kabataang Adventista mula sa Oriental Mindoro sa kanilang taunang Youth Festival. Dito, umusbong ang espiritu ng unity at mission na sumasalamin sa layuning palakasin ang kabataang misyonero ng Mindoro Islands Mission habang isinusulong ang holistic youth development nito. Para sa masayang kaganapan, si Jeren Lotombo nag-uulat na may balitang may pag-asa.
Isang makabuluhan at masiglang pagtitipon ang isinagawa sa Pag-asa National High School sa Bansud, Oriental Mindoro sa temang Press Toward the Mark. Halos limang daang mga kabataang delegado mula sa walong distrito ang nagtipon-tipon upang magalak, maglingkod at magpatibay ng pananampalataya sa isinagawang Youth Festival twenty twenty-five. Nagsimula ang Youth Festival sa isang makulay na parada ng mga kabataang puno ng sigla at pananabik. Sa unang araw pa lamang, dama na ang diwa ng pagkakaisa, pananampalataya at determinasyon na tupadin ang layunin ng temang Press Toward the Mark.
Ang layunin po ng Youth Festival twenty twenty-five na ito na may temang Press Toward the Mark ay para pagbuuin o pagsamasamahin ang lahat ng kabataan ng buong Oriental Mindoro. At ang layunin nito ay para ang mga kabataan ay mas maging matibay sa kanilang pananampalataya, magkaroon ng isang adhikain na tayo ay sama-samang makarating doon sa langit na bayan. Hindi lamang tayo lumago sa ating espiritual, kundi sa ating sosyal na, ah, kalagayan bilang isang mga kabataang Kristiyano. Lalo na yung mga bagong sibol nating mga kabataan. Sila ay magpapatuloy sa gawain at tayo ay maraming magagamit sa lahat ng mga activities natin sa bawat distrito at mas lalong mapapadali ang gawain ng Panginoon at lahat tayo ay magiging tagumpay sa bagay na ito.
Hindi lamang espiritual ang layunin ng pagtitipon na ito. Ibinida rin ng mga delegado ang iba't ibang talento at talino sa mga paligsahan katulad ng Stomp and Yell, cultural presentations, choral competitions, pati na rin sa mga ball games, mind games, at team building activities. Isa itong patunay na ang pagiging kabataan sa Panginoon ay masigla, masaya, at makabuluhan.
Isang karangalan sa akin ang maging bahagi ng committee ng isang laro. Alam nyo, ang may mga challenges na kinaharap din ang isang committee kagaya ko. Unang-una sa lahat ay maipaliwanag sa kanila na kung paano nila tatanggapin yung pagkatalo. Ano, dahil makikita mo naman sa mga kabataan na yung eagerness nila na manalo sa game.
At maipaliwanag din sa kanila na mas mahalaga na mawin mo yung soul kaysa mawin mo yung game. At after the game, praise God, at akin namang naobserbahan na yung mga kabataan after nila maglaro ay magkakaibigan na sila.
Gabi-gabing pananalangin at pagninilay ang lalong nagpatingkad sa kabuuan ng nasabing gawain. Sa bawat mensaheng ibinabahagi ng mga tagapagsalita, nadarama ang matinding presensya ng Diyos na gumagabay at nagbibigay inspirasyon sa bawat kabataan.
Ang pinaka natutunan ko po ngayong Youth Fest ay um, mag-focus lang po tayo sa goal. Kung may gusto po tayong um, makamit, ganon, dapat po hindi po tayo magpapadala sa mga sinasabi ng ibang tao. At hindi po tayo hihinto, hindi tayo susuko. Dapat go lang.
Kaya isang malaking hamon sa ating mga kabataan na kayong mga kabataan ay hinirang ng Diyos upang patuloy na gamitin sa kanyang banal na gawain. Kaya bilang mga kabataan, sa huling henerasyon, ang isang hamon, magpatuloy tayo sa pakikisangkot sa banal na gawain ng ating Panginoon at pagpapalain tayo ng Panginoon at kayong mga kabataan ay uh, isang pagpapala sa ating Panginoon at hindi lamang sa ating Panginoon kundi sa ating mga kapwa kabataan. Kayo'y magiging isang malaking impluwensya upang ang banal na gawain ng Panginoon ay matapos na sa lupang ito.
Sa pagtatapos ng Youth Festival sa taong ito, baon ng mga kabataan ang mga bagong kaalaman, matibay na pananampalataya at pusong handang maglingkod. Isa na namang tagumpay ang pagkilos ng mga kabataan para sa kabutihang espiritual. Layuning maghatid ng mga balitang may dalang pag-asa mula sa Pag-asa Bansud, Mindoro Island Mission. Ako po si Sharon Latombo, nagbabalita para sa Hope Today H C N P News.